Hello mga ka-TNT, ngayon nandito pala tayo sa isang pabilog at dapat hindi tayo pwede dito lumabas kasi baka tayo dito ay mamatay at saka dapat tayo dito makasurvive dyan. Yan, dapat tayo dyan makasurvive dyan. Kasi pag lumabas tayo dyan, talo tayo. Kaya una natin gawin ay kumuha ng puno. Isa-isang puno lang ito ah. Kaya kukuha tayo isa lang na puno. Bakit ba? Bakit bang isang puno lang nandito? Ay baka may magtubo naman dito eh. Sige, para makakuha tayo ng crafting table. Parang padilim na agad ah. Ay, di pa man pala. Kuha tayo ng crafting table. Oh yeah, crafting table. Ilagay natin, saan ba maganda? Parang maganda, ano na lang dito, dito. Dito na lang sa looban. Walang ya. Pati dito sa may ano, linagyan ng pula. Tara, dyan na lang, pwede na yan. At saka, wow, may chest. Sige, kun. Ito, ito, ito. Ano ba to? Oh, di ko alam. Tara, tara. Pangkuha yun ang portal. Kaso lang, kulang lang yun. Kuha tayo ng pagkain. Let's go. Ay, walang laman. Hindi pa inog ah. Ay, wala pa. Hindi pa inog. Ano ba gagawin natin dito? Ay! Ito. Kuha tayo nito. Para ano. Uy, uy, uy. Yus! Salamat. Apa. Ay! Sana may mamatay tayo dito na ano. Wala tayong pagkain. Tara, tangkasin natin to lahat. Patay natin ang villager kasi kinukuha nilang tanim ko. Walang... May creeper boy. May creeper boy. May creeper. May creeper oh. Itang creeper ini. <sighs> Umalis ka rito. Umalis ka rito. Papatayin kita. Umalis ka. Umalis ka. <sighs> One. Saan ba tayo pwede? Uy. Creeper yun ah. Dito sa ilalim nito. Sige. Sige. Ay, lava boy, lava, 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 lava. Ay.
Taas, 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 taas. Kasi may creeper. May creeper. Walang hiya ka, creeper ka, ah. Walang hiya ka, creeper ka. Walang hiya kayo. Pagtatandulin ko kayo. Ha? Ano? Uy, nahulog pa. Nahulog pa kita. Ay, ay, may creeper, boy. May creeper. Okay. Hindi ka naman nakaalis. Up, patayin na. Up, patayin. Up. Uy, walang hiya. Sumabog. Walang hiya. Sumabog, boy. Ayos lang yan, ayos lang yan. Oks lang yan. At least hindi tayo namatay. Kasi kailangan naman tayo. <gasps> Boy! Panis! Bye-bye. Huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Bye-bye, ha? Huwag kalimutan kasi namatay na ako.